Ang bongga naman, nag-gender reveal na si Mother ng mga puppies nitong si Achichi.
Lalak! Ay!
May babae rin.
Akala ko yan lalaki.
Wala.
Hello, Pack members! Welcome back to Husky Pack TV! Ngayong araw, pahinga muna tayo sa content natin sa mga rescued puppies at dito muna tayo sa mga puppies ni Achichi. Kung maalala nyo sa previous video natin, eh inilipat na natin ang mga puppies na ito sa mga cage pero nireject yon ni Mama Achichi. Hindi siya pumapasok sa cage na yon at ang ending ay hindi siya nakakapagpadede. Nagugutom ang mga junakis niya kaya ibinalik na sila ni Mother dito sa kubo. Hindi pala niya gusto na naka-cage ang kanya mga bebe. Kaya naman ngayon naisipan ni Mother na dahil ibinalik na ulit sila dito sa kubo ay gawa na lang ng paraan kung paano mas mapapalawak yung space nila dito dahil nga ngayon ay lumalakad-lakad na rin sila. Lilinisan rin nga muna niya yung lugar na yon kaya pinag-aalis niya muna ang mga puppies ni Achichi at nung nilabas niya dito niya nakita nung masinaga ng araw na talaga naman mga blue eyes ang mga anak niya, bongga. O diba baka nasa halis yan ito ng isa sa mga pack members natin kaya ang labas ay blue eyes. Hala, charis lang, hindi yan nababhan ng mga pack members natin. Titingnan lang rin nga natin kung magcha-change ba yung mga mata nila habang lumalaki sila or magsistay yan ng blue eyes. Kasi alam nyo ba si Britney natin, eh blue eyes din niya nung bata pa siya. Kaya titingnan rin natin mga puppies na ito kung magbabago ba ang mga kulay ng mata nila o magsistay yan na asul-asul. Anyways, burog-burog na rin nga sila kaya tinry ni Mother na buhatin silang lahat at in fairness, kireni niya kahit medyo babagsak yung isa. Nagpictura rin nga muna sila dyan kasama ang mga puppies pero hindi mo ina-expect si Achichi biglang umupo sa gilid at sumama sa picture. Hala, <laughs> bakit nga daw ba siya iiwanan? Eh, siya ang tunay na ina. O, diba? Pakita naman kung sino ang tunay na ina talaga naman tumabi sa gilid para kasama siya sa picture. Naku nga, lola ka lang, hindi daw ikaw ang ina. Alala ko rin nga may nag-comment sa inyo na sabi ang bait daw ni Achichi kasi pinapayagan niya tayong hawakan ang kanyang mga puppies. Syempre naman. Actually, yung mga sinasabi na iba na tumatapang daw ang aso kapag nagkakaanak, eh natural instinct yan ng mga ina. Kahit naman po tayong mga tao pag nagkaanak tayo, automatic ang ating magiging isip is yung protektahan ng ating mga junakis mula sa mga masasamang tao. Medyo may pagka-protective lang po talaga mga aso, kaya sila medyo tumatapang. Pero trust me guys, kapag yung aso ay may 100% tiwala sa inyo, hindi po kayo aawayin yan kahit laro-laruin nyo, yakap-yakapin at halik-halikan ng mga junakis nila. At itong si Achichi, obviously, tiwalang-tiwala siya kay Mother, kaya naman hawak-hawakan man ni Mother, yakapin, magpa-picture, buhatin ang kanyang mga junakis, okay lang sa kanya. Ramdam rin kasi po ng mga aso kung sino yung mga pure ang puso at kung sino yung mga mababait na tao. Kaya hinahayaan lang ni Achichi na hawakan ni Mother ang kanyang mga puppies. Anyways, balik tayo sa video na ibabalik na mga puppies ay nagkaroon pa nga ng bigla ang gender reveal.
Babae! Yeah, may pipi. Babae! May pipi. Pangit. Lalakso! Lalak! Ay!
May babae rin.
Akala ko yan lalaki.
Wala.
O,